Good day sa inyo mga par. Eh ngayon sa araw na to eh, wala tayong gawin. Ako'y boring na boring. Wala naman tayong gawin. Yung binabantayan lang naman natin. Tunog ng kaldero, tunog ng plato. Isa lang ibig sabihin yun, di ba mga par? Hudyat na ng kainan. Kaya sa ngayong araw na to mga par, tara, gagala muna tayo. Punta muna tayo doon sa kabila, mang-trail muna tayo doon sa kabilang bundok. Samahan niyo ako mga par.
Siyempre mga par, bago ako umalis, siyempre sinuot ko muna aking helmet for safety first, diba? Bago naman tayo magpatentero doon sa highway, eh, sa mga sasakyan. Dapat mag-helmet muna tayo, kailangan natin yan.
At saka bawal talaga par dito yan na kahit uh, saan ka pumunta man ay kailangan mo talaga magsuot ng helmet palagi. Pag lalo na nakabisikleta ka. Yan mga par. Siyempre tumigil muna tayo, may sasakyan naman. Sige, tingin sa kabila, tingin sa kanan, left, right, left, right, there, ganun. Go, turn around, go, go, go. Yan, ganyan. Kanta na yun natin. <laughs> Pag bisikleta mga par, yan ang isa sa paraan ko na pag-exercise yan mga par. Pampatibay ng tuhod, pampalakas ng heart, lalo na wag lang sa mga broken hearted dyan. Hindi pwede yan sa mga pampalakas sa heart nyo, lalo na pag ikaw ay broken hearted. Aray ko! Sakit! Balik tayo dun sa exercise mga par. Ang pagbisikleta ko nga itong mga par ay siyempre ginagawa ko lang ito pagtapos ng trabaho ba. Hindi lang palagi nakaupo ka lang dun, nakatunganga, naghihintay ng tunog ng kaldero, <laughs> tunog ng plato, di ba? Eh minsan pagtapos ng trabaho, minsan, minsan stress ka, wala ka nang ginagawa, boring ba? Kaya lalo na sa ating mga O F W tayo, nagtrabaho sa ibang mga bansa. Shout out nga pala dyan sa mga O F W, saan ka man lupalop ng mundo. Shout out sa inyo lahat dyan, sa mga kapwa natin mga O F W dyan. Sa mga seafarers, okay, sa mga seaman dyan, na nagtrabaho. Kailangan rin natin alagaan ang ating bawat sarili sa araw-araw, di ba? Kailangan maintain natin ating healthy para iwas sa sakit mga par. Ayan, lalo na kinakain natin palagi sa araw-araw, yung mga fat, mga fats, mga bread, mga prito. Kaya mahilig tayo sa mga minsan mga junk foods rin eh, di ba? Kaya kailangan natin exercise natin ang katawan din, pamapawis at saka pampatanggal ng mga kolesterol sa mga taba-taba sa mga katawan, di ba? Mahirap na yun pag lalo na sa mga panahon ngayon, eh, uso yung mga sakit na, di ba? Kaya marinig mo palagi ang kanta ni Yoyo, di ba? Mag-exercise tayo tuwing umaga. <laughs> Ito na mga par, paakyat na ko sa taas ng bundok. Actually, palagi ako nabisikleta dito. Kaso lang, dun sa kabila dumadaan. At saka itong way paakyat nito sa taas, ipangalang bihis ko lang ito napuntahan at uh, bisikletahin papuntang sa trail sa itaas. Kaya kung trip nyo rin magbisikleta o kaya mag-walking sa mga Gusto lang, di ba? Sa mga O F W dyan, kung trip nyo rin, kaya wala kayong trabaho, kaso lang, magdala kayo ng kwan lang, ng extra yung tubig o kaya uh, mga tawil na pang, pangpapunas nyo, di ba? At saka pagdating din sa taas, wala nang bilihan tubig. Kaya doon pa lang sa ibaba, bumili na kayo doon ng tubig o kaya magbaon na kayo ng tubig nyo papunta doon sa taas. At saka marami naman kayo madaanan doon na mga uh, upuan. Tsaka mga par, nung umakyat ako dito, may kasama ako dati na nagbabisikleta kami dito, nag-trail uh, hiking kami dito sa taas rin. Pero ngayon, ako lang mag-isa, baka susunod, dalhin ko na yung mga kasama ko na bago at saka mag uh, trail hiking, uh, bisikleta kami dito sa taas. Uh, ako maging tour guide nila, di ba? Uh, siyempre, baka susunod, ako na kasama nila at bayaran nila ako. Extra income, di ba? Tour guide eh. <laughs> Baka sabihin nila mukhang pera tong kasama namin, ha. Itulak kaya natin doon sa bangin yung tour guide natin. Loko to, ah. Inaya tayo dito tapos <laughs> singilin tayo. Pero totoo mga par, subukan nyo. Simula kayo doon sa baba ng Palawan Beach, akyat dito si taas. Hindi, saka hindi naman kayo magliligaw yun kasi may mga map naman yun. Lalo na mga par, pag marami kayo at uh, nagkukwentuhan kayo habang naglalakad, hindi nyo ramdaman nakarating na kayo doon si taas ng bundok. Yun talaga par. Sarap sa pakiramdam pag nakarating kayo sa taas, nag-walking kayo, kaya magbisikleta kayo. At saka mga par, hindi mo maramdaman doon ang pagod, tapos sikat ng araw. Kasi sarap sa pakiramdam doon, yung simoy ng hangin ba, malamig sa katawan. Tapos at saka hindi ka mabuboring doon kasi bawat daanan doon, doon mo may mga, uh, may mga makikita ka doon mga rock formation at saka yung mga ribs ng kwan ba, ng mga design ng mga kwan ba, mga tulad ng mga dinosaur, kahit piki lang naman <laughs> yan. Design lang naman, simento lang naman. Pero hindi ka talaga mabuboring doon. Saka mag-picture ka doon at saka paakyat doon sa itaas. Hindi mo maramdaman doon ka na sa itaas. Kaya subukan yung mga par. At saka ito talaga, the best talaga to i-hiking rin sa dito sa Singapore. At saka mga par, uh, pag umakyat kayo dito o kaya magbisikleta o ma-hiking, uh, hanggang seven P M lang pala hanggang dito. Kasi pag hanggang seven P M wala nang, wala na at, at hindi na allowed mag-hiking uh, dito at saka magbisikleta. Yung mga par, oh, nakita ko yung dragon, oh, tumuluwal ng tubig. Ganda yung pagka-design ng lupit, no? Akala ko totoo eh. Akala ko buaya nang galing na sa Pilipinas na naghakot <laughs> ng kwan, naghakot ng flood control ng pundo dun. Pero lang, <laughs> church.
Ah! Oh! Oh! Yeah! Yeah! Right! Yeah! Wow! Shoot! Yeah! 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 Yes. Bit. Pero ang sarap. Natin. Kunting builo. Yeah. Yeah. Alright. Success! Yes.
Oo nga pala mga par, dito na ako sa taas ng bundok at saka nakarating na ako dito. At dyan sa itaas mga par, nakita niyo dyan isang tao na uh, gusto niya rin, gusto niya rin na tumalon at saka ma-explore na siguro yung taas at uh, talon niya. Uh, kaya sinubukan niya rin yan. At saka doon sa ibaba, sa dinaanan ko rin kanina na kubo, doon yung information niya. Doon kayo magtanong kung gusto niyo ma-explore din ganyan. At saka yan mga par, pauwi na ako. At saka salamat sa araw nito sa pagpanood ng aking konting video. Salamat mga par. See you next time.
Neighborhood. I could sense the respect of a passerby. I could trust a chance from that brief, peaceful glance. Maybe we'd share a smile along the way. But I'm still here, searching for everything I hold dear. I'm still here, In you. So step out from the fear. I'm still here, feeling that good will have its day. I'm still here. Yeah. Through all these years, I'm still here, looking for you. Oh, oh, I'm still here.